Hello mga guys, mga korels. Ito, gusto na tayong ano dito, tsimay ng anak. Dahil wala yung kanyang partner. Kanyang partner, ako ang naatasan dito. Kasi nga, lalaki nga naman, eh, hindi naglilinis ng CR. Ito tayo guys, maglilinis tayo. Ayan na, kuskusin natin kanilang ano, kanilang banyo. Dahil wala dito yung mga bata. Ayan o. Lilinis na lang ako dito. Gusto na akong tsimay sa buhay ko. Wala, pag lalaki, hindi mo maasahan sa paglilinis ng bowl nila. So, ito yung ginagamit ko para malinis yung mga sulok-sulok. Ano? So, hindi ko naman gagawin to. Wala. Pati ako damay sa baho. Ganyan lang ginagawa ko. Yan. Para pagsulok eh, maanuhan nila. Salamat guys. Ayan guys. Silipin muna natin at may tao yata. Meron palang tao. Continuous natin paglilinis. Natin muna ito ng ano, ng tawag dito. Ay, nako. Kala ko pagka ano, Malaki na anak at matanda na magulang, sitting pretty na lang. Hindi pala. Talagang, sabi nga, habang may buhay, mayroon ka pala may problema din. Ito, tingnan mo yun, natanggal na yung kanilang ano. Magkabukod naman kasi kami ng kubeta. Ako, may CR ako, sarili. Itong mga ito, wala. Binukod ko na, ako pa rin ang naglilinis. Paano ka naman makakatiis niyan? Maglilinis tayo ng bowl. Ito guys, oh. Hindi nga ako nakatikim ng OFW. Ito naman, dito naman sa anak ko. Okay guys, salamat sa panonood.